Nasa linya na po natin ngayon ang Executive, Executive Assistant to the Mayor ng Municipality ng Sagbayan, Bohol, si uh, Sir Felit, Felito Pon. Magandang umaga po, sir.
Uh, magandang umaga po naman, ma'am, at sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Oo, salamat ano sir. Alam namin busy po kayo dahil ang dami pa rin uh, mga kailangang ayusin dyan po sa mga problema na may kaugnayan pa rin po dito sa itinayong resort, dyan sa paanan nga ng Chocolate Hills. Ngayon pong sarado na ang Captain's Peak Resort, ano na pong next na move ng L G U ng Bohol?
Uh, the next move, ma'am, is uh, the mayor has issued an order uh, and, uh, to create a special investigation committee, and the investigation committee is now working uh, for the review and uh, assessment of all those resorts. No? It's not just Captain's Peak, but we are also uh, uh, investigating now the Sagbayan Peak and the Labachang.
Oo. Let's talk about dito po yung dalawang iba pang resort ano, na nabanggit nyo po. Saang area po ito nakatayo? Ano po ulit yung mga pangalan, sir?
Uh, Sagbayan Peak and Labachang Water Resort.
So pareho po ba ito na nasa Sagbayan, Bohol din or nasa ibang town po ito?
Yeah, it is within the municipality of Sagbayan po.
Iba pa po ba yung mga sinasabi na mayroon din daw sa may bayan ng Carmen na nakatayong resort?
Ah, uh, yeah, ma- marami do, mas marami doon kaysa amin. Kasi yun ang pinakasentro ng Chocolate Hills.
So, sa ngayon po, syempre, ang uh, pinapriority nyo, ito pong mga nakatayo dito po sa Sagbayan dahil hindi nyo na nga po sakop itong area ng Carmen Town. Pero base po sa inyong sinabi, sa mga nakarating na balita rin sa inyo, marami din po na nakatayo doon sa Carmen.
Oh, marami, marami. Kasi uh, when we say Chocolate Hills, uh, nag-spread out yan sa limang munisipyo, five municipalities po. But especially the, the most concentrated number of Chocolate Hills are found in Carmen, Sagbayan, and Batuan.
Oo. Puntahan natin ano, ito pong uh, iba pang mga resort na nabanggit ninyo. May dalawa pa kaninyo na nakatayo. Operating pa rin po ba sila ngayon? Paano po? Na, napuntahan na po ba ninyo itong mga resorts na binanggit kanina?
Uh, yeah, the investigating committee has already uh, uh, do the initial ocular inspection at sa lahat ng kanilang mga papers. Yung dalawang resort na mini-mention natin ay, ay merong ano, merong uh, meron silang E C C, no? But we try to look into if they are compliant to what is uh, stipulated in the E C C.
Yung itsura po nitong mga dalawang resort na iba niya pong uh, nabanggit, eh halos kapareho din nitong Captain's Peak. Meron din pong pool, kumbaga pwede rin mag-overnight, ganun din po ba?
Uh, ganun din po, meron silang uh, swimming pool at mga cottages.
Base po dito sa nabanggit ninyo, uh, Labatyang Water, tama po ba? Resort?
Ah, uh, opo.
At saka yung isa, ano po ulit ang pangalan? Sagbayan Peak.
Sagbayan Peak.
Oo.
Opo.
Anong taon po nagsimula yung construction nitong dalawang resorts na ito? Ito po ba ay nauna doon sa Captain's Peak Garden Re- and Resort?
Yung yung Sagbayan Peak is nauna iyon. Uh, it's I think uh, mga around more or less mga twenty years, if I am not mga ten, basta I I cannot figure out the exact uh, date. Pero mas una iyon kaysa sa Captain's Peak. Pero yung Labatyang, uh, bago pa lang yan ata, mga around murag kasing ano, at the same time murag years lang ata or two or one year ang diferensya nila sa Captain's Peak in terms of their kuan, longevity.
Oo. Ito pong Mm-mm. Ito pong Sagbayan Peak, kung sinasabi niyo, sir, na more than twenty years na, is it parang di ba too late ang L G U na ngayon lang i-check kung compliant po ba sila doon sa E C C?
Actually, chine-check natin, pero dahil chine-check yan, ma'am, actually, no? Kaya nga nagkaroon ng dating uh, E C C yan. Kaso lang, uh, uh, to, dahil sa mga pangyayari, this is uh, the cause of the trending, yung Captain's Peak. So, minabuti na lang natin na i-review sila, no?
Oo. Eh, mm-mm.
I-review, oo.
So, chine-check nyo naman po, pa, pero magkakaroon ulit ng review. Um, base po sa mga datos na hawak ninyo, when was the last time na nag-check po ang L G U dito sa mga resorts na naitayo na sa paligid ng Chocolate Hills?
Uh, as far as our uh, building officials, uh, they have conducted that, uh, I think that was last uh, January this year.
January this year lang po.
Mm-mm.
Uh, may, may kaug...
Actually, nang, nang, nang pumutok ang, ang Captain's Peak, ma'am, last year, uh, may ginagawa namang inspection ang ating mga, sa kanilang mga structures, no?
Opo, opo. Mm-hmm.
Yung, yung ating mga uh, O B O official, uh, last year. Uh.
Oo. Yun pong sinasabi ng ilang mga uh, pumupuna dito po sa mga, mga resorts nga na nakatayo dyan sa um, paanan ng Chocolate Hills at nagsasabi na hindi nga lang po dapat D E N R ang sinisisi dito dahil um, maraming kailangan din kuning permits sa L G U dyan po sa Bohol. Pagkukulang po ng, ng L G U kung bakit nagsulputan itong mga resorts na ito, ano pong komento nyo doon?
Uh, sa, on our part, ma'am, uh, we, we are not uh, blame shifting to anybody, no? Uh, maliit lang po ang bayan ng It's a fourth class municipality. In terms of area, maliit lang po at marami ang population. So there is a need for us really to to develop our own municipality, that we should not be dependent so much on the national government. Kaya nga, uh, uh, in consonance with the program of, of the national government and the provincial government, na lahat ng mga L G U ay dapat magsusumikap para umasenso naman po sila. So we are so glad nga yung mga yung mga local investors ay uh, nagpupursige naman. So kaya lang we have to we have to follow the law, and that is uh, uh, our always uh, uh, we we always stated, no, with uh, with clarity to all potential investors coming into municipality of Sagbayan.
Oo. Pero um, naiintindihan natin ano, na, kay, na kailangan yung investors, kailangan yung mga infrastructures para makapagbigay po ng mas maraming trabaho dyan sa mga kababayan natin sa Sagbayan. Base sa mga meetings po na nagkaroon na kayo with the L G U officials, saan nagkulang ang Sagbayan? Dito po sa aspetong ito ng may resort na mga nakatayo dyan sa protected area.
Uh, that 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 is now under investigation, ma'am. Ma'am, no.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Uh, in fact, uh, this the legal team central office of the I L G in Manila uh, were here three days since Monday uh, up to today. No, in fact, the secretary of D I L G uh, pina sasalubungin namin ngayon, ma'am. Kaya nga nandito ako sa field to investigate further, no?
Yes po. Mm-mm, mm-mm.
So tatlong araw po ang ginugugol ng legal team ng D I L G Central Office, no, from Monday to Wednesday. At uh, ngayon, uh, pumunta naman yung secretary ng D E N R ngayon. No, so dalawang secretary po ang aming sasalubungin ngayon
Mm-mm, mm-mm.
Mhm, mhm.
para dyan. So nagkaroon na nga ng investigation, ma'am, no? At uh, we are waiting for the report of that uh, investigation of the legal team, no, ng D I L G.
Mhm, mhm. Sir, good morning po. Si Gerard de la Peña po ito. Um, tatanong ko lang po, sir, it, itong, itong Sagbayan Peak at saka Labachang Water Resort, sa ngayon po ba ay operational po itong dalawang ito?
Yes, Sir Jerry. Uh, good morning. Uh, operational pa sila hanggang ngayon. Uh, there is uh, wala pang uh, closure order or revocation kasi um, na, na, meron silang E C C, no?
Mhm. Mhm.
Uh, updated E C C, but we have to assess and review.
Mhm.
Kaya nga yung Special Investigation Committee ay binubuo para dyan.
Mhm, mhm. Sir, kumusta itong per, kumbaga sa ano siguro as business ano po, kamusta po ba itong dalawang resort nito? Kasi ito po, personally, I went to Bohol many times in the recent past. Pero parang yung mga tour guides po namin, walang nababanggit na may resort pala dito sa Sagbayan. Dito sa mismo, sa portion ng Chocolate Hills. Ito po bang mga resort na ito ay talagang dinadayo po ng mga turista?
Dinadayo sila, sir, not just sa mga locals natin, kundi ka, kahit na sa mga ibang mga munisipyo, uh, dinarayo talaga sila.
Mhm.
Oo.
Mm, okay. Ito po bang dalawang resort neto eh accredited ng D O T? Kasi 'di ba ito pong ah, Captain's Peak ay hindi, wala siyang accreditation from the D O T.
Uh, sa ngayon, uh, kaya nga hinihikayat natin sila na magpa-accredit.
Mhm.
So ngayon, hindi pa sila accredited. So uh, lesson learned, they have to file for the for accreditation with the D- Department of Tourism.
Mhm, mhm. Sir, sa ngayon ba may mga existing applications pa for for other resorts na malapit or nasa mismong paanan po ng Chocolate Hills? Sa inyo po sa Sagbayan?
Uh, merong uh, isa na mag-a-apply pa lang pero mm.
Mhm.
pinasara na namin.
Mhm. Bakit po, sir? Ano pong Mhm.
Pinasara namin, hindi pa hindi pa nga nakapa step one eh. Pinasara na namin dahil uh, walang kaukulang permit ba, at dahil sa pangyayari ito, kaya we we encourage them to, we advise them to temporarily uh, shut down their uh, ongoing activity.
Mhm. Mhm, mhm. Sir, gusto ko lang pong ah, maintindihan po siguro ano na 'di ba ito pong Chocolate Hills ay protected area, no less by the United Nations, ano po.
Opo.
Pero ano po ba 'yon? Basta may ah, E C C from the D E N R, eh papayagan nyo pa rin po makapag-tayo doon po sa Chocolate Hills.
Uh, ang law naman, sir, is kuan, ay uh, papayagan kung merong E C C, no? But they have to comply what is in the E C C kasi uh, very clear and specific yung ano yung yung uh, E C C.
Mhm. Mhm.
Pag hindi nila sinusunod kahit na meron silang E C C, ay violation po iyon. At merong kaukulang penalty iyon.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Sir, ah, how do we ensure po na sumusunod po sila doon sa parameters na sinet ng according to their E C C? Kasi apparently itong Captain's Peak parang nakalusot po. May mga structure sila na that, that went over and beyond what is uh, allowed, allowed of them to do.
Ah, uh, yung yung P A M B, yung Protected Area Management Board ay uh, the principal agency tasked by D E N R to monitor and inspect, no, uh, the area of not only of Captain's Peak but all other resorts na nagpaplano pa nga mag magpatayo, no.
Mm-hmm.
Uh, sila yung ano, sila yung yung sa structure naman, yung O B O natin, no, yung uh, building official natin sa structure. Mm-hmm.
Mm-hmm, mm-hmm. Nako sir, marami tayong, oh, okay, go ahead po sir, sorry.
So,
Go ahead po.
yes sir, yes sir. Go ahead, sir.
Mm-hmm. Ayun sir, marami tayong mga listeners and viewers na mga millennials at mga Gen Zs na talagang ano, adept sa pagre-research ano po sa internet. Kapag i-ginoogle nyo po itong ano, Sagbayan Peak, makikita po doon na ginawa ng landscape ang peak ng Borol. Now, everyone's question is, paano po ito nabigyan ng E C C or paano inalaw ng ano ng L G U na magkaroon po ng, ng ganyang changes sa mismong Borol?
Ah, uh, opo, totoo po 'yun na uh, sa sinabi ko po, meron silang E C C at napapaloob sa kanilang E C C yung yung viewing deck. Iwan ko sa sa D E N R kasi uh, they are, they should be the one uh, uh, conducting the monitoring and inspection. Kami din nagtatanong bakit uh, pinahintulutan niya, no?
Mm, okay. So, on your part po, as long as payagan ng D E N R ito according to their E C C, i-gog, i-aalaw po ng L G U.
Uh, we, we took the line what is uh, approved by by the D E N R. Kasi napapaloob doon, sir, sa kanilang E C C na inisyo na yung regional uh, office, pati yung E M B, pati yung P A M B, sila yun, sila ang magmo-monitor at may inspect kung compliant pa talaga ang isang uh, establishment sa E C C na inisyo nila.
Mm-hmm.
Merong periodic inspection supposedly yan, yun, sir, eh.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, malinaw po yan sa, sa kanilang ini-issue na E C C.
Ah, so, so you're saying po, itong ganito po, wala na po sa kamay ng L G U but with the, with the D E N R and the provincial, um, environmental unit.
Oo. Uh, as far as monitoring and inspection, yung sa O B O official naman, uh, ano, nag-issue din ng, should we say, uh, building permit, no?
Yes, yes. Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, nag-issue ang ating building official na na building permit alinsunod doon sa sa E C C.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm, okay, ito Sir, Labatsang Resort, um, ito para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, ano po, meron ding swimming pool. How is this different po doon sa pool nga, na controversial na pool ng ano, Captain's Peak?
Opo.
At, uh, in such a way na ito pong Labatsang ay nag-ooperate pa rin at yung Captain's Peak ay hindi na po. How is this different po?
Uh, The, the, the reason why we shut down the uh, Captain's Peak, it is because of the issuance of the temporary closure order by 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 D E N R. So we we revoked their business permit to operate.
Mhm.
No, kasi may may may, uh, may order yung ano yung yung D E N R sa nagbigay nila notice of violations and advising the establishment na i-close sila.
Mhm.
So nire-revoke natin yung yung lisensya on the basis of the statement of D E N R. Now, going to the Labatyang, meron na meron silang pinapakita sa atin na E C C, pero titingnan pa rin natin sa Special Investigation Committee kung merong paglabag ang ang Labatyang.
Mhm.
Kahit na kahit ang Sagbayan Peak, patuloy pa rin yan na iimbestigahan, no, ng uh, Investigation Committee. Kung merong paglabag, uh, uh, mananagot sila talaga. Oo.
Mhm, mhm. Sir, kanina po naban-, na, nabanggit po ninyo na ang Sagbayan ay fourth class municipality. Ah, ano po ba ang pangunahing kita ng inyong, ah, munisipalidad?
Opo.
Ah, kayo po ba ay mainly tourism, ah, destination o iba po?
Ah, uh, ang primary means of livelihood dito ay pa- farming, agricultural town tayo, sir, no?
Mhm, mhm.
At kami natutuwa on the other side kasi mayroong, uh, dahil maganda naman ang Sagbayan, may mga Chocolate Hills ka nga. So, naka-attract ito ng mga local investors na mag-invest at nakakatulong iyon sa sa livelihood, no?
Mhm, mhm.
Nag-a-address din ito ng insurgency kasi yung insurgency natin dito sa Sagbayan, uh, kasama yan ang component yung issue ng poverty, no?
Mhm.
So kahit paano nakapag-generate uh, ng employment sa mga tao natin dito, no? So uh, kaya binabalanse natin yan, sir, eh. No?
Mhm, mhm, mhm. Sir, nabanggit niyo yung ano, um, potential investors. Nakaka-attract kamo kayo po ng investors. Gaano po kayo ka-open dito sa mga investors na ito na willing gumawa rin ng ganitong mga structures dito po sa paanan ng Chocolate Hills, sa portion po ninyo sa Sagbayan?
Uh, sa ngayon, uh, we, we will be more siguro strict in terms of uh, uh, issuing. Dapat there has to be a, a, a periodic inspection, uh, busisiin ng mabuti yung mga yung mga requirements na kinakailangan. At uh, kaya nga, dahil sa mga pangyayaring ito, uh, pwedeng mato-turn off yung mga potential uh, potential uh, na investors. In fact, sir, uh, may lumalapit sa amin na na mag-i-invest ng ano ng hot air balloon dito, no?
Mhm, mhm.
Pero Parang aatras na ata dahil sa mga pangyayaring ito.
Mm, mhm, mhm. Bakit sir, saan ba sila magtatayo?
Sayang yun kasi multinational yun, uh, international ba?
Mhm.
It's a
Oo.
Saan po sila magtatayo kung sakali, sir?
Korean uh, investor.
Sa may paanan din ba o malayo-layo sa paanan?
Oo.
Ang alin, sir?
Yung hot air balloon, kung magtatayo sila ng structure, saan po ba?
Um, malayo sa paanan, no?
Mhm.
Malayo sa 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 Chocolate Hills natin.
Malayo sa Chocolate Hills.
Parang dito ata sa kinatayuan ko, ito ay isang plane.
Mhm.
Hmm.
Ang Oval Plaza namin, malaki kasi standard itong Oval Plaza namin para sa sports facilities.
Oo. Sa plaza. Eh Hmm.
So, uh, yun, uh,
Umatras na po itong international, umatras na po itong mga uh, foreign investors sa sinasabi ninyo na magtatayo dapat ng hot air balloon, parang ganon?
ano? I am not saying na uh, umatras. There is no finality yet, but probably because of this, uh, ano, uh, nangyayari ngayon sa Captain's Peak, baka magdadalawang isip na yon.
Mm. Hmm. Bakit sir sila magdadalawang isip kung malayo naman po ito sa Chocolate Hills at wala naman sa protected area yung plano nilang pagtayuan ng business?
Actually, ma'am, the whole, I think most of the land of Sagbayan is called, is under protected area.
Most of the land.
Uh, it's not just because of the Chocolate Hills. Kahit na yung mga flat field natin, uh, nabi, nabilong iyan na sa, ng, ng protected area, no?
Mm, mm. Mm. Mm,
Kaya nga,
Mhm, mhm.
mm.
paano kami makikilos niyan?
Mm.
Kaya nga doon sa, sa patakaran ng P A M B, uh, sa NIPAS law, merong strict protected area zone, meron ding multi, multiple use zone. So doon kami uh, uh, doon sa multiple use zone. Pero just the same, uh, yung proseso ng pahirapan kasi yung E C C na yan eh.
Mm. Oo, oo.
Pahirapan talaga, makaka-turn off. It will take months and even years before you can get an E C C.
Mhm, mhm, mhm.
Mm, mm. Pero on the other hand, siyempre hindi kung sinasabi niyo po na karamihan sa mga lupa diyan sa Sagbayan ay protected area, kaya yun po ang ipinagtataka pa rin ng lahat ngayon. Kung paano nakalusot po ito sa L G U ng Sagbayan na nagsulputan po yung mga resorts dyan.
Mhm, mhm.
Kasi meron sinasabi natin, ma'am, na multiple use zone. Kahit na isang protected area, may dalawa kasing kategory yan eh. Yung strict protected area zone at saka yung multiple uh, use zone. So doon kami, doon kami sa multiple use zone. Uh, kailangan ng E C C pa rin at yung P A M B clearance. Oo.
Hmm, okay. Sir, nabanggit niyo yung zones. So malamang po magkakaroon po ng ano ba, adjustment sa zoning or sa sa master planning ng inyong ah, bayan?
Hindi lang L G U, yes, I agree with that, sir. No, pero dapat ang P A M B o ang D E N R, dapat merong uh, Protected Area Management Development Plan.
Mhm.
Uh, hanggang ngayon, wala yan eh. Dapat all L G Us under the protected area in Bohol should be provided with that Protected Area Management Development Plan para well-guided naman, properly guided yung L G U.
Mhm. Hmm, kaya lang po kayo sir, 'di ba parang sabi niyo kanina, as long as may E C C, eh okay lang, welcome. Wala po bang control ang ano dito, ang L G U?
Eh, kaya nga, dahil walang prop, walang Protected Area Management Development Plan, kaya we, we rely so much on the E C C issued by the D E N R or the P A M B clearance through the P A M B, Protected Area Management Board.
Mhm. Hmm.
If only the D E N R will come up with a Protected Area Management Development Plan for Chocolate Hills, then all L G Us, not just Sagbayan, will be properly guided.
Mhm, mhm. Hmm, okay, okay, okay. Mm, sir, ano pong ilalatag nyo mamaya sa pagkikita nyo with, uh, with the D I L G?
As in, do, doon sa three days na investigation ng legal team nila, inili, we really uh, brought that issue, yung mahalaga sa amin yung Protected Area Management Development Plan talaga, no? At uh, siguro na na-on siya lang dahil sa COVID nineteen at saka sa Super Typhoon Odette nangyari, kaya hindi na nakakakuan ba na natuloy yung yung uh, protected area. Kumikilos naman yung D E N R naman, in fairness to them, no?
Mhm.
Uh, kumikilos sila uh, kasama ng mga M P D C sa lahat ng mga L G Us na under sa protected area, pero hindi na natapos-tapos iyon.
Mhm.
So hanggang ngayon wala pa talaga, no? So I hope uh, we can continue that.
Yes, yes.
And then siguro merong adjustment din doon sa sa pero hindi pa kasi pasok sa five years sa prescriptive period yung pag-aminda ng batas eh.
Mhm. Mhm. Sir, kanina nabasa ko ang lawak pala ng sakop niyang ano, no, Chocolate Hills, ilang bayan din. Kayo po ba ay may coordination or may ano ba, pag-uusap dun po sa iba pang bayan na nasasakupan din ng Chocolate Hills?
Meron po, dahil yung P A M B naman, sir, yung composition ng P A M B, lahat ng mga mayors ng under sa protected area ay miyembro po ng uh, ng uh, Protected Area Management Board.
Mhm.
So doon pinag-uusapan iyan uh, kasama ng kanilang mga technical people, uh, of course uh, chaired by the regional director uh, of the D E N R, no, yung P A M B.
Mhm, mhm.
Pinag-uusapan yan, no?
Hmm, okay, okay.
Meron namang coordination, hindi pwedeng magtayo ng isang infrastruktura na walang P A M B uh, clearance hanggang doon sa E C C.
Oo. Oo. Sige po, aantayin namin, sir, taantabayanan namin ano, yung magiging meeting nyo po kasama ang D I L G at hihingi rin kami sa kanila ng update. Ukol pa rin dito sa issue na ito ng mga nagsulputang resorts po dyan sa Sagbayan, Bohol. Maraming salamat, ano, Mister Felito Pon, sa pagpapaunlak po sa amin.
Yes po.
Thank you.
Thank you, sir.
Maraming salamat po sa inyo.
Ex- yan nga po si Sir Felito Pon, ng Executive Assistant to the Mayor ng Municipality of Sagbayan, Bohol.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.